Ay, nahugasan ko na rin to. Makaligo na nga. Nenita? Nenita? Ma, abot mo nga yung tuwalya dyan, Nenita. May ligo na ako. Huwag mo akong iwan, ha? Opo, ma. Ito mo, oh. Huwag kang aalis, ha? May ligo lang ako. Opo, ma, hindi po ako aalis.
Meanwhile.
Ayun nga pala. Nahiligo pa naman si Mama. Kunin ko na muna yung notebook ko kay Angelica. Nandun kaya yung babae yun? Baka wala na naman. Akalas nga muna. Umpisa pa lang naman si Mama eh. Ay, nakaligo din. Nenita! Nenita! Itong batang to, sabi ko wag aalis eh. Nena! Nena! Nena!
Dapat pataas ka sa baba kasi di ba?
Nenita! <laughs> Oo nga, sinabi ko nga yung kay Nenita. Kinikilig-kilig nga. Pero di ba totoo namang may gusto ka naman doon talaga, Terence? Pag ginawa ko, sabi ko hindi mo talaga siya gusto. Parang hindi rin umasa mamaya. Lolokohin mo lang yung kaibigan ko. O, sige na nga, sige na nga. Diyan ka na. Tumawag ka na mamaya, baka magalit si mama eh. Pinaghugas pa akong plato. Ha? Nenita! Nenita! Ba't tawag ni Aling Nena si Nenita? Saan ba pumunta yun? Ang babae. Hoy, Nenita! Hoy, Nenita! Kayo na patawag ng tawag si mama mo. Saan ka ba nagpunta? Pumunta kasi ako doon kay Angelica, kinuha ko yung notebook eh. Wala naman pala yung babae yun doon. Naku, huwag kasi pahiramin ng notebook yung si Angelica sa susunod. Punta ka doon sa bahay niyo, tawag ng tawag yung nanay mo. Sige, uwi na ako. Thank you, ha, Felisa. Ma, ba sabi ko huwag kang aalis? Ha? May ligo lang ako? Sorry po, ma. May ginawa lang ako sa kaklase ko. Pumasok ka rito! Bisa mo! Opo, ma. Sarado mo yung pinto. Ay, nako, buhay.
Si Peter yun ah. Anong ginawa kay Nena? Anong ginawa niya doon kay Nena? Nandito pala yun? Hindi ako nagkakamali, si Peter yun. Asip na lemon na to. Ay, Negra. O bakit na naman, Feli? Nasaan si Nena? Alam mo kahapon parang may nasisense akong kakaiba eh. Hapon na ngayon pero parang hindi ko yata nakikita lumalabas yung kaibigan mong si Nena. Hindi ka ba nagtataka? Baka may ginagawa lang kaya hindi pupunta sa tindahan ko. Pero oo nga no, parang hindi ko nga nakikita lumalabas si Nena. Bakit ano bang nalalaman mo, Feli? Ayoko na muna ikwento sa'yo, Negra. Pero may alam ako na ikagugulat mo. Ikagugulat ang buong eskinita. Talaga ba? Ikagugulat ko pati ikagugulat ng eskinita, ang buong eskinita natin. Ano nga yun? Sabihin mo na. Basta malalaman mo rin. Sige, diyan ka na muna. Sabihin ko. May pupuntahan lang ako, ha? O sige na, ingat ka. Malalaman mo. Malamang may bunga. Ano kayang ibig sabihin ni Feling Taga?
A few moments later.
Ano, Negra? Nagpakita ba yung kaibigan mo si Nena? Ay, naku, Feli, hindi pa nga. Tataka nga rin ako, ba't di pa bumababa yung babae niyo? Pag gantong oras, umaga, nangutang na sa akin yun. Hindi pa rin? <laughs> Ang tinatawa-tawa mo, kung makatawa ka naman, para kang wagas kung makatawa. Wala. Masaya lang ako. Abangan mo ng ilang buwan. <laughs> Si Perry parang may hangin na. Ba't nga ba hindi nababa si Nena? Makapuntang. Hapon na parang hindi ko yata nararamdaman si Nena. Hindi ko pinupuntahan dito. Ano nangyari sa babaeng yun? Hi, Felisa. Nakikita mo bang lumalabas si Ninita? Hindi ko po man nakita. Hindi. Pasama nga po sana ako sa palengke, hindi man lumalabas ng bahay. Ikaw nga babae ka, punta ka doon sa kwarto mo, ligpitin mo yung hinigaan mo. Hapon na naman. Huwag po maligpitin na. Eh, Ba't sarado bahay ni Nena? Saan yung babae niya? Makapunta nga kay Paring. Paring! Si Negra yun ah. Negra, bakit? Paring? Paring, o Negra. Nakita mo ba si Nena? Pareho pa tayong iniisip. Nagtataka rin ako bakit wala rin si Nena. Ba't di pa ako binibisita rito? Ito yung umaga. Pag nag-always ako dyan, nandyan din yan. Kinakausap ako. Ba't parang sarado yung bahay nila? Kahapon ko huling nakita si Nena eh. Tapos hapon na ngayon. Eh nga rin iniisip ko bakit sarado yung bahay din niya ni Nena. Tinanong ko nga itong anak ko si Felisa. Kung napansin niya itong si Nenita, hindi rin daw. Nagtataka rin si Feling Taga, ba't di pa napunta sa tindahan ko? Mukhang binabantayan. At sabi ni Feling Taga, magugulat daw tayo. Magugulat yung buong eskinita dahil sa nalaman niya. Hindi ko rin maintindihan si Feli, parang may hangin na. Eh, huwag mo nga pinagpapansin niya si Feling Taga. Tama ka. May hangin yung utak ng babae. Ano ba yung kaibigan natin na yun? Di ba nagugutom niya? Di ba gantong oras, gantong panahon, nangungutang na sa akin yung babae niyan eh. Puntahan mo nga. Ha? Bantay na sa tindahan ko. Tapos sabihan mo agad ako bakit pinapunta yung babae mo sa baba. O sige, subukan ko puntahan yung kaibigan natin na yan si Nena. Una na ako. Alam na ba ni Nena na dito na nakatira si Peter? Makwento nga kay Negra. May mga amag na pala itong tinapay na binili ko. Ay Negra, kamusta? Ako pala, Virgilin, okay lang. Alam mo ba na dito na nakatira si Peter sa lugar natin? Ah, talaga? At nandun din sa bahay si Aling Adelpha pati si Francia. Umuwi galing doon sa Batangas. Mukhang may reunion ng pamilya. Alam na ba ni Nena ito na dito na maninirahan si Peter? Ay naku, hindi naman kailangan malaman ni Nena kung dito na nakatira yung lalaking yan. Malamang walang pake yung si Nena. Wala, sinare ko lang naman sa'yo. Malay mo naman eh, interesado si Nena malaman. Pero ikaw na bahala magkwento kay Nena. Sinabi ko lang sa'yo. Sige, salamat at nag-share ka, nagbahagi ka. Pero sige, subukan ko ikwento yan kay Nena. Ewan ko lang kung pakikinggan ako ng babae niya. Alis na ako, punta pa akong palengke. O sige na. Ingat ka. Kaya lang ilang araw hindi lumalabas si Nene. Tataka talaga ako. Pangatlong araw nang hindi lumalabas si Nena. Ano kaya talaga nangyari sa babae niya?
Mapuntahan nga yung babae niya. Hi, Negra. Ano? Kamusta? Oh, ikaw pala, Feli, bakit? Lumabas na ba ng lungga yung kaibigan yung si Nena? Hindi ko pa nga nakakausap si Nena. Pangatlong araw nang hindi lumalabas si Nena. Wala akong alam ng dahilan kung bakit. Laging sarado yung bahay niya kapag pupunta ako doon. Si Paring nga, tinatanong ko kung nakakausap niya, nakikita niya si Nena. Siya rin hanggang ngayon nagtataka. Baka nahihiya. Alam niyo may dahilan kung bakit nagkakaganyan si Nena eh. Kitang-kita ng mga magaganda kong mga mata na yan si Peter galing sa bahay ni Nena. Nakita mo si Peter galing sa bahay nila? Pagod na pagod, pawisan, at higit sa lahat, lasing na lasing. Lasing? Malamang there's something unusual happened to Nene and Peter eh. Kaya nagkakaganon si Nena ay lumabas siguro dahil sa kahihiyan. Talaga? Ah, sige, Nish. Diyan ka na muna, Negra. Shinare ko lang. Salamat, Feli. Puntahan ko lang si Paring. Kausapin niyo si Nena nang malaman niyo ang katotohanan. Ilang araw nang sarado itong bahay ni Nena. Totoo kayo sinabi ni Feli. Mapuntahan nga si Paring. Paring! Paring! Oh, Negra. Ano? Nakausap mo na ba si Nena? Naku, hindi pa nga. Hanggang ngayon. Katok ko ng katok sa bahay na kanina, di wala man lang lumalabas. Hindi pa rin. Pero pinuntahan mo? Oo, pinuntahan ko. Nagdala pa nga ako ng ulam na adobong manok na may pinya, na may gata, na may maraming sili dahil favorite ni Nena yun. Talaga? May kwento ko sa'yo. Kwento ni Feling Taga. Bakit ano ba yung kwento sa'yo ni Feli? Ikwento mo na. Nung nakaraan daw, nakita niya galing si Peter dito sa bahay ni Nena. Lasing daw. Ah, talaga? Ba't di ko man lang naramdaman yung buwisit na lalaki niya na pumunta rito? Siya mukhang pawisan at hingal na hingal. Ano kaya nangyari? Sinabi ni Feli nakita rin ng kanyang mga magagandang mata na nanggaling dito si Peter sa bahay ni Nena. Ano kaya nangyari? Ito naman si Nena, di ba kinukwento sa atin para matulungan natin siya? Tama ka. Ba't di mo lang ikwento ni Nena nagpunta niya si Peter?
Pero ang pagkakaalam ko, sa Batangas na nakatira yung si Peter, di ba? Kila Blandina? Hindi na nga nakatira dun sa Batangas. Dumaan dito sa akin si Virgeline. Kinuwento niya na dito na maninirahan si Peter. Nandun nga sa bahay nila pati yung hilaw na hipag at biyela ni Nena. Parang family reunion daw, nagsasaya doon. Nagsasaya daw doon nakaraan. Talaga? Sama mo kung katukin natin yung bahay ni Nena. Halika na! O sige na. Susunod ako sa'yo. Nena! Nena! Si Negra to, tsaka si Paring. Nena! Silipin mo nga dyan, Paring. Oo, silipin ko. Nena! Nena! Ma? Nena! Sila Aling Negra, pati si Tita Paring. Nena! Nenita! Nenita! Babaeng to, paano natin malalaman kung anong problema niya? Hindi mo lang nagkukwento sa atin. Tama ka, hindi mo lang nagkukwento to si Nena. Paano nga naman natin malalaman? Nena, lumabas ka dyan! Ilang araw ka rin hindi nagpapakita sa amin, kumakain pa ba kayo magnanay?
Pumasok ka na. Huwag ka lalabas. Ayoko na muna silang makausap.
Nena!
Pumasok ka na doon.
Nena!
Opo.
Anong ginawa ni Peter kay Nena? Ba't di mo lang nagkukwento sa atin si Nena? Ang gusto natin malaman eh, kung anong ginawa ni Peter sa kanya. Baka ayaw pa niya muna tayo makausap. Baka nga, Negra, baka gusto pa mapag-isa ni Nena, ayaw niya muna tayo makausap. Tama ka dyan. Pero bukas o mamaya subukan ulit natin. Malamang nandiyan niya sa loob. Di naman, di ko nga nakita umalis eh. Lumabas man lang o may dalang gamit para lumayas. Tama ka, wala man lang mga sinampay niya. Dito pa oh. Ilang araw na ito hindi kinukuha. Nena! Pasensya na Paring, Negra. Ayoko munang i-share. Nena! Nena! Halika na nga, Negra. Halika na.